Uy, magpinsan yun sila, te.
Baka mamaya may nagbaon ng tahong.
Bel, bigyan mo ako ng
Magpinsan.
Talaga.
alamang.
Magpinsan lang daw.
Kasi mayroon ding mani.
Dala mo akong alamang.
Pinsan mo yung mahaba. Hotdog to, talong.
Huwag ka na lang sa isang plastic Ah.
Talong at mani. Ah, tama talaga.
Marami ka bang dala? Ang dami. Kutsara na lang ako.
Mga Pilipino, ba, mga kalunggoy.
Wala kami kutsara.
Ay, ay, simple lang yan, magkamay.
Kung sinabi mo ako na lang magluto, dahil matulungan sana kita.
Iba yan.
Sana ka sa akin ang ulam. Kaya nga.
Na-miss talaga ako sa mga bato-bato nila dito.
Iya. Sa sunod, magpalit ka sa amin.
Parang dinisenyo talaga.
Para hindi ka mapagod.
Oo nga, Ate Bella.
Ha?
Mag-message ko next time para matulungan ka na maluto. Pasensya ko na ulit yun.
Lagyan. Hindi, sa susunod, huwag ka na mag-ano ng pagkain.
Iwa-iwa.
Mas maganda pa, kanya-kanya na lang ng dala.
Hmm.
Ako
Sharing na lang.
Oo, ganun.
Ay, hindi.
Sharing, sharing.
Ganito na lang. Yung gusto magpalibre, palibre. Tapos yung magluto, <laughs> magluto.
Hindi, kung gusto natin Bella
Ayun na lang. Iba
Hindi din.
magluto, luto na lang.
yung bayad sa may ano.
Oo.
Tapos kung sino
Mas kawawa
Ganun na lang.
gusto magdala,
Naman maganda.
ka.
mag-share.
Mas okay na yun. Isa na lang yung magluluto.
Hindi, kasi yung iba baka gustong magluto sila sarili.
Pag kasi may sumakit ang tiyan, hindi mo alam sino sisisihin mo. <laughs> Pag isa lang nagluto, alam mo agad. <laughs> Charot.
Na-excite ako sa kita ko.
Loko lang ah.
Sandwich lang. Magpapamukbang nga daw siya. Sabi ko, talo ako sa mukbang. Mamatay ako dyan. Puro ba, pang pang cholesterol, pang high blood.
Nagba-blur talaga siya.
Eh, patay na.
Okay lang yan, te.
Yes, Sir Grand Hotel.
Hmm, dito na tayo sa Sur-Sur.
Oh, may hotel din dito, oh. May, parang ano to, expensive hotel. Wait lang.
Sala, nasa salamin lang ang ano, expensive na.
Ah, may K F C din, oh.
Uy.
Lamig ng hangin.
Parang airport, no?
Hmm.
Ano, nahatid na ba tayo sa airport?
Oo.
Parang airport.
Sa mga
Airport ng mga barko.
Ang airport ba na may dagat na?
<laughs> Airport na mga barko.
<laughs> Hindi aeroplano.
<laughs>
Di ba tayo dito pwede
Wala, so dito na kami, oh. Malapit na
isda, oh.
mag-picture?
yung bahay.
<laughs>
Uy, ang ganda, oh.
Wow! Ang ganda ng isda.
Ang ganda ng isda. Ano yung mga anong yun?
Paano yan?
Lala sa ano to eh.
Pa- Paano pop-pop?
Sa Matra.
Ang ganda mag-walk. Ang gandang mag-walking dito.
Oo, sa matra.
Di ba Matra to?
Parang sa ma- parang matra, no?
May natin mahila natin ng karga sa taas.
Ang dami ta. Pwede tayo mag...
Bumalik na tayo sa Matra.
Parang matra, pero hindi to matra.
Ayun nga, para, pa, paano yun? Pa, paano pop-pop?
Ang ganda nagkaroon ng bata, oh.
Syria?
Dito ako dati nagtrabaho, malapit na dito.
Hmm.
Buti nga nakaabot na tayo sa area ngayon.
Ito may ano, Sultan.
Oo. Nakapunta na tayo ng Syria, grabe. Na, kanina may Korea. <laughs>
Uy, may gira doon.
Ngayon Syria.
Oo nga, may gira dun eh.
Uy, baka may isda dyan. Mahuli tayo.
Malaan, tahong.
Parang parang sayang nga yung yung dagat dito no walang nangingisda.
Dugo ang mayroon dyan.
Ah.
Oh, marami dyan. Si, si na lang ngayon.
Mukha namang malinis pero walang nangingisda no sa atin yan. Ang daming nangingisda.
Baka sa gabi.
Baka low tide na yun, low tide. Ayun, oh.
Hindi, malapit na kami dun sa ano, sa bahay ni Pato.
Mga maghahalaan dyan. Na Naku, sawa, pagod. Mabutan dyan.
Ang ganda dito ng dagat oh. Ang sarap doon mag ano, buhanginin.
Sa may isda.
Kakagaw dito, te.
Hmm?
Sa Maskat, maraming kakaagaw. Oo.
Ayan na.
Iba-ibang lahi pa.
Sa mo labas ka.
Kahit kumain kakanta mo.
Hindi, pa, lalakarin pa yun eh.
Hmm.
Saan, saan, saan kaya tayo pupunta?
Uy, may pakwan, oh. Nagbibinta si Baba.
Doon na, doon sa ano. Saan? Sa Turay.
Pagbabalik natin, bili tayo ng ano, ganyan.
Baka naman ang mahal dito.
Diyos ko, dami sa Muscat.
Mura lang yan eh.
Ano yung bibilin?
Mura lang yan.
Isda? Bibili tayo isda dito?
Pakuha daw.
<laughs>
Isda.
Mura ang isda dito.
Pagdating sa Muscat, luto na.
Mura lang isda dito.
Mura ang isda dito.
Oh, tama-tama, may cooler, oh.
Pag bumili ka rito ng isda, pag pag
Hindi na kami bibili.
Pag uwi mo, bilasan.
nasa ano na tayo,
Murang isda dito.
Ah, may may chlore, may
daing na.
Bilasan kalayo.
plo, may ano naman.
Pagpunta namin Korea, talagang binili namin.
Bili tayo ng isda, siguro five hundred ba isa lang kilo dito.
Eh, dito ka na lang sa Kupra bumili.
Huli lang.
Sa Alil, five
<laughs>
Mas, masarap yun pag adobo, di ba?
hundred sa Alil. Diba?
Octopus.
Sa Alil, Sa Alil, five hundred lang, nakakabili ka na. Dito ka pa dadayo-layo.
Pero naalala ko sa sa ano tayo
Hindi, ang yung isda doon, muscat man yun.
Tipid pa eh.
Ito dito, Sorman.
Sabi ko yung pera nilang kinukuha.
<laughs>
<laughs> May pangalan?
Dalawa lang talaga tayo.
Dito rin yata galing isda dun eh.
Sino mas malasa yung sur sa Muscat?
Malaki na yung dalawa.
Ayan, dito kasi ang muscat, crowded na yun, polluted.
Kalong araw na Pupunta raw kami sa bridge, be.
<laughs>
Malapit lang ba yun sa inyo?
Ito, fresh pa.
Dito, fresh pa kasi. Probinsya to eh.
Oh, province. Ito ang province.
Ang taga dito yung amo ko dahil.
Fresh pa pa pag, pag galing dito, te, pag galing, pagpunta Muscat,
Tingnan mo ba yung mga bahay, oh.
Ganda ng bahay.
hindi na.
Yan, kawawa.
Bili lang sila ng
<laughs>
Ito, maganda na bahay.
Tayo tayo.
Ang ganda ng bahay.
Oo, kasi mayroon na may
Kalimitan pag
Pero lang
ano sila, mga elevator eh.
ganito ang bahay, dalawa ang katulong.
Alam mo,
Pag dalawang malaki.
Mga ano na lang nila yan, mga
Doon sa sinabi,
Oo.
rest, mga
mm
Parang hindi naman
rest
Yan ang
bahay.
house na lang nila yan.
kasama ko babae.
Oo.
Ang
Para siyang ano,
Isang Myanmar sa saka tatlong Pilipino magkaka minsan kasi magkakasama sila sa bahay.
bahay namin ay dalawang palapag lang. Jesus, liputan na yung pagdating ko.
May kwarto-kwarto lang.
Sabi doon ng kasama kong taga-Leyte, "Ate, halika na, punta na tayo sa, dalhin na natin yung bag mo doon sa base mo."
Oh, dito na siya. Dito na. Dito na yung bahay niyo? Oh my, goodbye.
Ko nga ha? Siyempre alam nila na labas ako.
Ito namin ni Roman, pumunta kami dito Muscat, talaga ba?
Kasi bago ka maglabas, magpaalam ka muna ngayong araw na to, sabihin mo na na labas ako.
Ang talagang nung punta ko dito, sur talaga ang Alam mo ba yung bahay mo inalisan dati at saka ngayon pagka
Pero alam na niya yun kasi Sa isang buwan, ilan ang dalawa.
Ako lang siguro yung katulong na lumipat hindi sumakay ng taxi.
Lawa ka na.
Oo, tanungin mo si Lynn.
Pero maganda lang
Kaya lang mababa
Siya yung
kasi twenty-four
lang.
pumalit sa akin pero umalis din siya.
oras. Oo.
Kasi sinasaktan na siya ng bata tsaka ano din, kinulong din siya ni nanay.
Pero kahit twenty-four oras kami na hindi na kami, ano, umuwi ka pa rin ng alas sais.
Kasi pagkasilosa ba naman.
Ah, yun ang curfew.
Oo, pagkaharapan lang talaga.
Ay, may ano no, may pasyalan
Kung hindi kami
Kung, kung ano
no.
umuwi ng alas sais, mga kasama ko uwi alas nuwebe, alas diyes, hindi na sila magkapasok.
kasi, kung, kung kasi yung, Sila, yung si Lolo ba tsaka si tatay nagbitbit ng malita ko tsaka bag.
Hindi, mapasok sila, pero hindi na dadaan doon sa taas.
O ako, lakad-lakad na lang.
Doon na sa, kunyari, doon sa kusina,
yung, yung lalaki kasi kung talagang papatulan mo ng kamanyakan, mamanyakan ka talaga, di ba?
Ay, manyak talaga siya.
ang ilalim.
Yung amo, ni, amo namin ni ano eh, talaga.
Hindi na doon sa pinakamay
Ngayon eh, nagpatingin-tingin ba doon? Inano ko na lang.
kasi pag pumasok
Tapos sabi, ay, I'm so sorry, I'm so sorry. Pag pag ganun, ganun siya, eh, hindi ko na, nawala kasi sa isip ko, parang ganun.
kasi siyempre, tutunog man yan mga
Ano? Pero kung papatulan mo siguro, hihilahin ka sa kwarto eh. Ay, talaga lang.
Kailangan.
Tapos pag pagka may nahawak-hawakan ka, sorry, na, ganyan, sorry.
Sasabihin, mapi muskil pulos.
So yun. Ay, wala silang perang pambayad.
Pulos ka.
Wala nga silang pambayad dun sa bahay nila eh.
Sabi ng Zanzibar, wele, wele. Shway, shway.
Shway, shway.
Puli-puli, mama. Puli-puli. Wele, wele. Sabi ko, wele, wele.
Umakyat ako sa taas, wala naman ang tubig. Sa, pinatay kasi ni Imad kagabi, sabi ni Imad kasi daw nag-leak daw yung
Bakit?
Gusto kayo mga
tangke. Wala, pagdating ko doon, alam mo, kalahati na lang yung tubig.
Ah, yung sa taas?
Pag hindi ko pa iyon,
Ah, yung sa amin?
Sa ba, hindi naman sa bahay, hindi naman
oo. Pag hindi ko pa iyon, wala na kayong
Ah,
sa nanay
tubig sa
kaya pala
maselan. Hindi talaga
gabi.
mahina.
sila may...
Sabi ko kagabi
Pare, amo niya.
Oo.
naligo ako.
Pareho kami sa Chibari, amo.
Sabi ko, ba't ang hina ng tubig?
Ganon din Mabait sila.
Oo, humina, ay hina yung pressure ng
Ganon
may maka din
tubig
din naman yung mga amo
dito.
kahit kunti na lang.
namin, ano, sa Sibari.
Kaya binuksan ko kanina.
Magkaparehas
Bahay nila.
Baka mamaya puntahan ako kayo dyan.
Professional naman tayo.
Sabi niya, dito na ako maligo. Ah, patay na.
Saan ba tayo?
Mahal na mahal mo talaga si Angel, ano?
Oo, oh, one hundred kaya yung rent niya.
Al-Masharak Hall.
Mm.
Tapos iba pa
Masharak
Basta sa
yung ano.
Hall.
kanya lang makakain ng mga bata niya, malutuan ko Pinoy citizen.
Bilar. Hindi ko na sabihin sa anak ko para maipon ko yan ngayon kasi bayad ko sa utang.
Al-Marwa.
Sabi ko wala pa nag-rent na. Tapos sabi niya sa akin, ah wala pa.
Oo nga, sinungaling.
Sabi ko, oo.
Maliit lang naman yung bahay namin. Malaki yun pero pinag-arrange yung kabila.
Ma, isa sa isang buwan mayroong mag-rent, di ko muna ibigay sa iyo ha, kasi sige, bayaran mo muna yung utang mo, ba't ka nang utang kasi di mo na lang sinabi sa akin.
Kasi mayroong anak na isa ng lalaki. Di ba mag-asawa yung mga babae, kunin naman sila dito.
Lumampas na kami eh, sa ano, sa Maka.
Andito na kami sa center of Central
Ay, at diba, malapit lang sana
Oh, Carrefour, oh!
of
kaso wala.
Ah, okay.
Uy,
Mayroon palang Carrefour dito.
Ay,
Dito siguro hindi binoykot yung Carrefour.
Sa na tayo.
Abnan Machan. Hypermarket.
Mukha ng Mall of Oman yung style niya.
Al Faisal.
O kasi sa ano naman talaga yan. Ay, meron silang
Alputin.
Alputin talaga yan sila.
Nakalampas na kami ng Carrefour, Village Industry.
Hmm?
Punta na kami ng Industry.
Style niya parang work.
Hindi na namin napadaanan dyan. Kasi nga, ano, yung driver namin yung
Mall B.
Pinaka-center na
Mall Development Bank.
yan. Ito na yun yung city ng
Uh, ilang ilang buwan na lang din babalik na.
Nandito yung mga ano to, Sur City.
Ayun, ali, ayun siya, be.
Two years.
Parang bayanan lang.
Ito yung ano namin, ito yung way ng, di
Ba?
Jabal Sorgip.
ba, Jabal to?
Oh, Sur na nga tayo.
Ito yung way ng, ito yung way papunta rin sa bahay ng mama.
Welcome to Sur.
Oo, nilalakad lang namin yan.
Parang S M, oh. Parang yung tower ng S M.
Nakikita na natin kanina, ang layo pala papunta. Oo, no.
Picture na.
Pero natatanaw.
Yung Jabal. Hindi pa picture ako para malaman mo ng tropa ko
Diba?
Ang ganda ng nadaanan natin kasi ano, tabing dagat.
nandito.
Natatanaw mo na yung mga barko, ano, layo pala ng
Yung papunta dun sa pra, sa farm ng mga amo ko, puro bundok yung dadaanan, wala namang matanaw na dagat.
Sa ano na, pero hindi kami hindi na umabot eh.
Sa gitna kasi sila siguro.
Mm.
Babalik na siya dito. Yung trabaho niya.
Ngayon lang ako nakadaan dito sa may tabing dagat. Buti na lang. Kasi doon sa dinadaanan namin, puro bundok.
Ito kasi maganda.
Thank you. Babalik siya dito.
For today's video.
Pupunta siya doon sa ano, parang visit visa yung one niya.
Sorry. Ang mabuti kasi may
Tapos pag magkuha na siya. Pag
may anak ka na.
Si Gaga rin daw siya.
May city din naman pala dito.
Okay na ngayon.
O ano,
Kaya lang walang malaking, walang malaking mall.
na lang.
City naman talaga to.
Kasi,
Wala lang malaking mall
Parang katulad
patay ko
katulad sa ano, sa Muscat na may city center, may ano.
sa atin, may Quezon City, mayroong Pasig City.
siya lang
Mm. Pero walang malaking mall sa Pasig City.
Eh, ito, ito province ng city.
At least may mall.
Parang siyang prinsesa doon, di ba?
Yung Muscat na ano, yun na yung pinaka-central talaga ng city.
Layas-layas siya Yan.
Yun yung
Buti pa dun sa barka, may city center din sa bar. Nasa dagat, Shokoy.
Inantay niya ako isang oras.
<laughs> Nasa gitna ng dagat.
Mga dagat nila, blue na sila, oh.
Binigyan pa niya akong chocolate. <laughs>
Kasi hindi lumalabas ng bahay. Uy, ang, ang ganda dito, oh.
Ah.
Mandaming ibon, be.
Meron na, ha?
Pag na kami sa Muscat, parang mga pangit nun eh.
Hindi, pag-uwi, bawas na kasi niya sa ibang sasakyan na.
<laughs> Sa Muscat, ang daming manloloko. Baka dito wala.
Ay, ang, ang daming ano, itong ibon. Dito talaga sila.
Ano, manghuli pa tayo.
Wala, sinadya na walang mangloko dito sa
Kalapate, no?
Ano siya, hindi siya kalapate.
Oman sa mga sa mga jowa kasi baka mamatay na o magbigti na kasi ang lungkot-lungkot dito eh.
Ah, yung talagang pumupunta sila sa dagat para nanghuli ng ano, ng kakainin nila.
<laughs>
Nag-sunbathing sila.
Pili ka ng jowa dito.
Buti pa yung ibon, no? <laughs> Ang sambeting.
Pili ka ng jowa dito.
Ayun o, kalbo.
Tulog kayo.
Ano pa muna siya?
Kalbo, walang buhok.
Ano talaga matinong kausap, no?
Ayan, may naligo na ba?
Marami din siguro Pilipina dito ng sa bahay.
Ayan, kalbo.
Abot na.
Mainit siguro sa balat kapag kalbo ka, no?
Hindi, maraming Pinay din dito na.
Mainitan yung ulo.
Oo, may mga Pinay dito. Yung iba nagsabi
<laughs>
Hindi, sanay na rin sila eh.
nila sa Sur.
Kasi tayong may mga buhok, di ba? Nainitan din. Eh, ano pa kaya yung kalbo? Masakit sa balat.
Gusto nga nila yun, naiinit-initan yung tuktok nila eh.
Saan tayo magkakain? Sa plaza?
<laughs>
Parang nauna pa sa atin sila, oh.
Diyan. Oh.
Ang daming, ang daming turista, no?
<laughs> Oo nga, nauna nga.
Oo nga, no? Kasi yan yung kasabay natin kanina.
Ay, oo.
May gira kasi dun sa kanila. <laughs> Kaya dito muna sila.
Hindi kasi nagdaan tayo dun sa C R. O yung, may, may mga tropa din dito ng ano.
Oh, may kambing, may.
<laughs> Nagbabakasyon din sila.
Uy, may kamil pa nga. Saan yung kamil dyan?
Ah!
Tumawid sila sabay-sabay, oh. Galing. London Bridge.
Diyan na tayo kakain. Sa baba.
Tro, tropa nga eh.
Ah. Oo, diyan na tayo. Oo.
Oy, kanya-kanya tayo ng ano, bangka.
Hindi ah.
Kanya-kanya ng bangka.
Bakit? Oo.
<laughs> Kanya-kanya tayong bangka.
Sigurado kayo marunong kayo eh.
Parang magbaway.
Ay, gusto na yan sa London.
Talaga yung hindi.
Pag lumubog yung bangka, ano?
<laughs> Pag hindi ako nakapag
C R daw. Saan ang C R?
Oh, ladies, oh.
Ada ladies. Okay, ladies.
Okay.